Yan, good morning po. At day seven na po ng ating mga manok. Ayan o. Kung makikita nyo ngayon, may marami na mga ipot sa may dayami. So ngayon gagawin natin ngayon, tatanggalin na po natin yung dayami niya para hindi na masyadong mabaho. Bilis yan ha. Sa linggo pa lang yan eh. Dapat nakataas yun. Ayan. Tanggalin na po natin. Oh. Alis muna kayo dyan. Doon kayo muna. Doon, doon, doon. Alis, alis, alis. Madali lang naman po pala tanggalin. Ito lang yung ipot. So, ayan. Ayan. So, ayan. Malinis na po ulit. Ayan. Lagay ko po muna itong mga pagkain. Psst, eh. Psst, dyan. Dito kayo. Ito ko muna. Ayan. Gilid. Yung isa. Isa. Tapos, ba isa? Ah, dito. Dito yung isa. Parang wala na silang pagkain ah. Puro na lang to ano. Parang darak na lang. Napansin ko lang pag yung pagkain eh durog na durog na. Ganyan. Parang di sila masyadong kumakain. Kaya dapat lagyan ulit. Takaw silang kumain ngayon eh. Yan. Kain na ulit. Tapos, lalagyan natin ng vitamins tong Tapos na tayo mag pure water ulit. So ngayon vitamins ulit. Ayan, so ang gamit pa rin po natin na itong Selectrogen Plus M B, M V M. So meron po siyang vitamin A, D three, E, K three, C, B one, B two, B six at B twelve. Ayan, makikita nyo naman po lahat. Ito lang po yung gamit ko. Ayan, two spoon
Maligo ka na?
sa isa pong ganito. Pero ngayon babawasan natin kasi three liters lang po itong dalawa na to eh. Ayan.
Maganda yan? Ikaw naglalagay ng bago dyan sa kaya rin matutbas sa tabla na yun, ano? Ang dami na nalagay dito na bago. Hindi wala ko talaga dito yun.
Asa natin mabuti.
Hugas mo. Asa na yun? Ano? Hinanap mo na guys mo? Oo. Tignan mo. Ulit ko na sinabi, baka galawin mo. Sabi ko sa pagtutupras na ako ba di ay pasok na ako.
Pangit yung toothbrush doon, matigas. Ayan. Ano lang po.
Pangit yung toothbrush ko.
Masakit sa gilagid.
Ano naman talaga yung pag
Haluin lang po.
Bilisan nyo na, ma!
Ganyan po yung kulay niya, kulay dilaw. Haluin lang po para mag-mix.
Malalaglag yung tumbler mo na yun minsan ang tsinelas mo siya, malalaglag. Asan na yung ito na yun, dyan na yung gusto na.
Ayan. Isa.
Baba.
Ayan. Ah.
Ayan, so lagyan na ulit natin ng bato. Yan, ayan na po. Lalagay na po natin yung ating vitamins. So ang gagawin po natin ay lalagay po natin itong uh, uh, ayan. Yan po pinakapatungan nila. Tapos lalagyan ko po ulit ng mas mataas para hindi po kasi nila naaakyat. Pag inaakyat po kasi nila, yan o, tinataihan nila yung ano eh, yung inuminan. Ano, so malalaki naman na po, naabot na nila. So okay lang na medyo mataas. Oh, it is good. Ayan. Oops, parang parang banking. Wait lang, wait, wait, wait. Yun. Ayan, para hindi sila nakaka-akyat.
No? Ay.
Gustong gusto nila umakyat sa ano eh. Naiiputan nila yung kanilang inuminan, madudumihan. Okay na po. So, day seven na po ano, ng mga manok natin. Ay, ba't nandiyan ka? Ano nagawa mo dyan? Bakit? Na, uh, kala ko mayroong sipon, wala naman pala. So, ayan po, day seven na. Nagtinanggal na natin yung dayami dahil medyo malalaki naman na sila. Tapos may dayami pa po sa may loob eh. Kaya po kasi may dayami kasi pang painit po yun sa kanila eh. Kasi pag ano pa lang, brooding na tinatawag, kailangan mainit daw po yung ano nila, yung kanilang kulungan para kasi yung ganyang kaliit na mga manok na forty-five days mahina sa lamig. So medyo malaki naman na po sila, tinanggal na natin yung dayami. Kaya okay na po yan.
Yan o. Yan. So, yun lamang po. At uh, update na lang po ulit sa susunod nating video. Bye bye.